Marami sa ating mga kababayan ang mga magbabakasyon sa kani-kanilang probinsya upang mag-relax at makasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Ito naman ang panahon na sinasamantala ng mga kawatan upang malayang makapagnakaw sa mga maiiwang tahanan. Ang mga sumusunod ay ang mga paalala mula sa Police Station 3 upang maiwasang maging biktima ng akyat bahay. Siguraduhing naka-lock ang mga pinto at bintana. Tiyakin na walang madadaanan ang sinumang may tangkang pumasok at magnakaw. Itagubilin sa pinagkakatiwalaang kapitbahay ang inyong bahay at ipaalam din kung kailan kayo babalik. Kung maaari, mag-iwan ng nakabukas na ilaw sa labas, lalo na sa madidilim na parte ng bahay. Mas mainam kung may burglar alarm para maalerto ang mga kapitbahay kung may pumasok sa kabahayan. Makakatulong din ang pagkakaroon ng alagang aso bilang animal barrier. Kung wala namang aso, maaaring maglagay ng signage na nagsasabing "Beware of Dogs." Iwasang maglagay ng mamahaling gamit tulad ng mga gadgets at telebisyon katabi ng mga bintana. Iligpit ang anumang mahahalagang bagay na pag-aari sa labas ng bahay na maaaring manakaw, katulad ng mga sinampay, bisikleta at iba pa. Mag-ingat sa pagpo-post sa social media ng anumang impormasyon tungkol sa iyong lakad. Iwasang mag-iwan ng notes sa labas ng bahay na nagsasabing walang tao sa loob. At kung may budget, mas mainam na magpakabit ng mga CCTV camera upang ma-record ang mga pangyayari habang wala kayo sa bahay. Tandaan ang mga tips na ito upang ma-enjoy mo ang iyong bakasyon na walang aalalahanin.